Nagpahinga naman nga ni ho muna kami ng trabaho sa bukid ay panahon naman nga ni ho para mag-aliw-aliw naman. Paminsan-minsan naman ho ay magsaya din tayo, aliwin natin ang ating sarili, wag naman ho puro trabaho. Ngayon nga ni ho dini sa Lucban Quezon ay Pahiyas Festival, ay talaga hong napakaganda dini ng festival. Pagpasok mong pangalaang ho dini sa lugar ng Lucban Quezon ay makikita mo na ang naggagandahan dining mga arko na gawa nga ni ho ng mga barangay. Dini ho kasi ay nagpapagandahan sila ng mga arko at yun nga ni ho ay may premyo. Bago nga ho pala kami pumasyal sa bayan ng Lucban ay dumiretso nga ho pala muna kami dini sa Kamay ni Jesus. Taon-taon ho talaga ay pumupunta kami dini sa Lucban tuwing Pahiyas Festival. Nagsisimba ho kasi muna kami dini at umaakyat nga ho doon sa katuktukan na iyon. Napakaganda ho talaga at napakalawak nga ni ho ng area dini sa Kamay ni Jesus. Hindi na nga ni ho kami nagpatumpik-tumpik pa at agad na nga ni ho kami pumasok dini sa entrada. Napapalaban na naman nga ni ho kami sa napakataas na akyatan ay go lang. At dini nga din ho pala bago ka umakyat sa Kamay ni Jesus ay meron nga din ho pala dining mga wishing well. Ay gusto nga ni ho magpa-shoot ng barya nung aking Junakis dyan dun sa may banga ay kaso nga laang ho ay wala akong barya. Dahil nga ni ho sa napakataas na ring hagdan-hagdan paakyat ay tinamad na nga ni ho ang aking mag-aama umikot ay dini nga ni ho ay nag-shortcut-shortcut na sila ng daan. Wala na nga ni ho ako nagawa kundi sumunod na laang sa kanila. Ay papaano na lang tutuparin ni Jesus ang ating mga kahilingan kung dito pala ang sa pag-aakyat ay wala na tayong sacrifice. Sa pag-akyat mo nga ho dini sa kataas-taas na aring hagdan ay talaga hong tatagaktak ang iyong mga pawis. Ay talo mo pa nga ho diyan ang nagsumba. Bagay na bagay nga ho aring akyatin na aray sa mga taong nagpapapitness. Papayat ka na, makakapagnilay-nilay ka pa. Ay go lang. Hinaba-haba nga ni ho ng aming inakyat ay salamat naman nga ni ho at nakarating na kami dini sa katuktuk-tuktukan. Dini nga din ho pala sa napakataas na rebulto ni Jesus ay pwede mong sabihin ang iyong mga kahilingan at ang iyong mga pinagpapasalamat. Hindi nga din ho nagpahuli yung aking tatlong mag-aama diyan ay talaga naman nga ni hong taimtim din na nagdasal. Fast forward na nga ni ho tayo sa kahaba-haba kong kwento. Ngayon nga ni ho ay bumaba na kami dini sa Kamay ni Jesus. Pumunta naman nga ni ho kami dini sa Banal na Hardin. At dini naman nga ni ho makikita sa Banal na Hardin ang napakalaking arko ni Noah. Meron nga din ho pala diyan playground at meron nga hong malalaking statue ng mga hayop. At bago ko nga ho diyan samahan ang aking mga Junaki sa playground ay ako nga ho muna ay nagtirik dini ng mga kandila. Taon-taon ho talaga ay bumibisita kami dini sa Kamay ni Jesus para nga laang ho dini magsimba at magtirik ng kandila para sa pagpapasalamat at aming mga kahilingan. Pagkatapos ko nga hong magtirik ng kandila ay agad ko na nga nihong sinamahan ang aking dalawang Junakis dini sa playground at dumiretso na rin din ho kami dini sa mga palaisdaan. Pwede nyo nga din ho palang pakainin iyang mga isda habang kayo nga niho'y nag-e-enjoy na panoorin sila sa paglangoy. At dini nga din ho pala ay merong mga bilihan ng souvenir at mga pasalubong. Nagtuturo na nga ho diyan ang aking anak kung ano yung gusto niyang bilihin. Ay talaga naman ubos na naman ang aking pera din eh. At syempre nga niho, kahit magtuturo iyan ay yung gusto ko pa ring bilihin ang nasunod.
Sabi nga ho nila, Mommy knows best, ay tama naman ho iyon. <laughs> Matapos nga ho namin makabili diyan ng mga ngungut-ngutin ay dumiretso na nga ho kami dini sa bayan ng Lucban. Ay napakadami nga din hong tinda dini ng pagkain, pira laang ang wala. At dini nga din ho pala sa Lucban tuwing Pahiyas Festival ay nilalagyan nila ng mga palamuti na gulay ang bawat bahay. Hindi na nga lang ho ako diyan nakapunta sa mga bahay na may disenyong gulay kasi nga ni ho ay lagi nagmamadali yung aking mag-ama umuwi. Ari na nga lang hong parada ang pinanood ko at talaga naman nga ni ho mamamangha ka sa mga nagagandahang kasuotan na ring mga binibini at ginoo. Yan nga ni hong kanilang mga kasuotan ay kompetisyon sa pagandahan ng mga disenyo. Ang Pahiyas Festival nga ho pala ay ginaganap para sa pagpapasalamat ng mga magsasaka. Sa gana rin nga ni hong festival ay hindi rin ho nawawala ng mga panauhing artista. At dini nga ni ho sa aming panonood ng parada ay nakita ko nga ni ho ang Batang Quiapo Cast. Ay talaga naman nga ni hong napakasaya ng Pahiyas Festival dini sa Lucban, Quezon.